Pinsala sa infra at agrikultura sa Davao del Norte dahil sa kalamidad, pumalo na sa 1.2 billion pesos. Naritong news scoop ni Ralph de la Cruz.
Umakyat na sa 127,000 families ang apektado ng pagbaha at landslide na dulot ng sama ng panahon sa Davao del Norte. Sinabi ni Davao del Norte Vice Governor Oyo Uy na ito'y batay sa report ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office pero patuloy ang ginagawang assessment hinggil sa pagguho ng lupa. Dagdag pa ng Vice Governor, batay sa partial latest report na ibinigay nila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., pumalo na sa 1.2 billion pesos ang halaga ng naitalang pinsala sa agrikultura at infrastruktura sa kanilang probinsya. Samantala, nilinaw naman ni Vice Governor Uy na bagamat maraming pamilyang apektado sa kalamidad, ay wala nang tumutuloy ngayon sa mga evacuation center sa lalawigan. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.